Sabi daw, ang baligang daw, ninanahan siya ng aswang or mga maligno or mga bad spirit, hindi ko alam. Pero nagkataon din na nandyan yung sister-in-law ko sa bahay nila, doon sa kabila. Buntis siya. Nagkataon ko yung bakuran namin na may baligang sa katapat, guys. Kasi kagabi, kakaibang yung naramdaman ko. Although sobrang init talaga siya. Mga madaling araw, may narinig kami parang naghahabulan talaga siya na parang malaki siyang nilalang, not sure kung anong klase siyang naghahabulan. Tapos biglang tumahol yung mga aso dito. Tapos may narinig na nga kami, parang may bumagsak siya. At saka yung parang yung mga may animal na naghabulan na sumuot sa medyo masukal na daan. Eh, yun parang yung madamo. Kasi yun ang naramdaman ko, parang madamong daan siya. Yung nakita ko pala dito siya sa bandang, yan, sa may halaman siguro. Sabi ng asawa ko, kasi ginising ko siya, sabi baka daw malaking daga. Hindi siya malaking daga. Alam ko, kasi yung ang pagkarinig ko talaga siya, para siyang malaking nilalang na naghabulan siya. Yun nga, pagkagising namin, ang umaga, nakita ko namin na may na, yan, oh, doon, yung baliga, may nahulog. Pero ewan ko kung nagkataon lang kasi pati yung mga aso nagtatahol na. At pati yung brother-in-law ko pala, narinig nila yun na nakaluskos na yun at saka medyo tumahol yung mga hayop. Ipakita ko sa inyo guys talaga. Yan na baligang, yung puno mismo. At saka yung nahulog ng mga baligan. Yan, kapitbahay lang namin. Yung brother-in-law ko dun sa kabila, yung bahay na yun, nakita nyo guys. Yan. May narinig daw sila. Sumuksok dyan sa may mga halaman or parang may naghabulan talaga siyang malaking animal. Di ko sure kung ano siyang klase. Yan, sabi ng asawa ko, baka daw malaki lang na daga. Pero hindi, sa tingin ko hindi yun eh. Hindi siya maliit na or malaking daga. Ang malaki siyang klaseng hayop na narinig na parang naghahabulan siya. At kahit nga yung mga aso, tumahol. Kaya sabi, akala ko nga, sabi ko, may ano yun, baka may magnanakaw or what. Kasi ang narinig na parang may pupunta sa mga halaman. Di ko alam kung saan pataas siya dyan sa may puno. Yun na pala yun. Nakita namin pag kaumaga. Yan, nangahulog na baligang. Sabi-sabi, kwento ng iba, sabi daw, ang baligang daw, ninanahan siya ng aswang or mga maligno or mga bad spirit, hindi ko alam. Pero nagkataon din na nandyan yung sister-in-law ko sa bahay nila, doon sa kabila. Buntis siya. Nagkataon kagabi, hindi talaga ako makatulog siyang alauna, 1 p.m. in the morning, 1 p.m. na, hindi ako nakatulog. Nagising ako. Sobrang init siya. Although mainit lang talaga, mainit talaga. At saka may electric pa naman kami. Kasi hindi ako makatulog hanggang alas past 3 p.m. na or quarter to 4 na tayo. Biglang nag-alarm kasi cellphone. Tapos, yun na nga, may biglang may parang naghabulan, may bumagsak. Tapos tumahol yung mga aso. Hindi ko alam kung ano yun, guys. Or sabi ng anak ko, <laughs> kinuwento ko, ano, overthinking na lang daw ako. Yan, guys. Kasi may nakikinig ako ng mga horror drama. Yan na naririnig nyo, guys.
Yan. Minsan nakikinig ako ng ganyang mga drama-drama. Pero alam ko kagabi lang yun nangyari na parang may bumagsak talaga siya. Yun na nga yung Baligang, guys. Tapos may naghabulan. Not sure kung ano talaga, guys. So kayo guys, naniniwala ba kayo guys sa mga aswang or mga maligno or anong klase mga bad spirit or mga nilalang, guys? So lalo na kung pag may buntis, guys, talagang ang lalabas yung aswang ba? Kayo, naniwala ba kayo? So that's for today. Thank you for watching, guys. Ang pinakita ko lang sa inyo kasi malapit lang dito sa bakuran namin, bahay namin yung puno ng Baligang.